Katropa, yun yung isang bangka oh. Nakatali, yung malaking bangka na magtutuna. Yan, dawi na naman. Oy, yellow fin. Tayo natin sa palayasan. Yan, magdamo rin tayo. Hindi na lang natin gagawin ng padawi at pasong-pasong na yung ulan. Ang ilaw nito na malakas. Mga katropa. Thank you Lord at binibigyan pa rin tayo kahit medyo malakas ang ulan. Nakahuli pa rin tayo. Kaya tiyaga-tiyaga. Tropa. Yan mga katropa, isang mapagpalang araw po ulit sa ating lahat. Yan, nandito po tayo sa laot ngayon at binabanatan na kaagad tayo ng ulan. Maaga pa lamang, kakadating-dating lang natin sa payaw. Yan mga katropa, hindi na natin nabidyohan ang ating pag-alis dahil kaya naman lakas ng ulan kanina nung alis natin sa tabi. Yan mga katropa, magasubok ulit tayong mamusit ngayon. Yan, may dala tayong generator dahil nung nakaraang laot natin, itong huling laot natin eh, nakahuli tayo ng pusit. Kaya susubok ulit tayong mamusit dahil mahina ang dawi ng isda ngayon. Yan mga katropa, sana'y bigyan ulit tayo ng magandang huli ngayong araw na ito. Yan, talagang tsinaga na natin kahit maulan pa. Lumaot pa rin tayo para makahuli tayo. Yan mga katropa oh. Balot tayo ng manta ngayon dito sa laot at talagang matindi ang ulan. Yan mga katropa, sana'y tumila ito mamaya para tayo makapaghanap ng mga mahuling isda. Tsaka pusit. Hindi tayo makadiskarte pagka ganitong maulan. Talagang tago lang muna tayo sa manta at mababasa tayo ng maaga. Mga katropa, oh, napakatindi ng ulan. Epekto ng low pressure ito. May low pressure sa loob ng ating par. Kaya ganyang maulan, tapos may habagat pa. Yan mga katropa, yun yung isang bangka oh. Nakatali, yung malaking bangka na magtutuna. Talagang binabanatan din sila ng ulan oh. Nakatalukbong din ng manta. Yan oh, mga katropa oh. Napakatinding ulan ito. Maaga pa lamang eh, basa na tayo ng ulan. Talagang ganito ang buhay ng mga maglalaot pagka gantong maulan. Talagang tiyaga lamang kahit maulan. Sana tumila yan maya maya mga katropa para tayo makapaghanap ng ating mga mahuhuling isda. Saka pusit. Maghihintay tayo ng gabi pag mamumusit dahil magsisindi tayo ng ilaw. Mga katropa, yun yung ating generator oh. Nagdala tayo ng generator ngayon at mahina talaga ang dawi ng isda. Kaya kailangan nating doble purpose, mamumusit tayo.
Yan mga katropa, may nananakbong bangka pa doon, oh. Hindi halos matanaw gawa ng ulan. Ayun oh, medyo malayo-layo. Talagang marami pa rin lumaot kahit malakas ang ulan. Talagang tiyagaan lamang. Yan mga katropa. Papatayin muna natin itong ating camera. Talagang maulan. Mamaya na tayo makakapag-video niyan pagka wala ng ulan dahil mababasa itong ating pang-camera. Wala pa tayong magandang gadget na pwedeng pang-ulanan. Talagang tiyaga-tiyaga lang muna tayo sa cellphone. Yan mga katropa oh. Medyo humina-hina na ng kaunti ngayon.
Meanwhile.
Napakatindi pa rin talaga ng ulan mga katropa oh. Talagang binabakbakan pa rin tayo kahit gabi na. Kaya nagpaandar na tayo ng generator dahil gabi na. Subok tayong mamusit kung pagbibigyan tayong makapamusit ngayon dahil talagang matindi ang ulan oh. Umaga pa lang maulan na hanggang gumabi na ulan. Yan mga katropa, may katali tayong isang bangka oh. Katali sa hulihan natin. Tako rin sila sa loob ng manta dahil naulan. Tindi talaga ng ulan na to. Yan mga katropa oh. Pakalakas ng ulan. Sana ay tumila yan mamaya para tayo makapamusit naman. Yan mga katropa. Antabay-antabay tayo ng tila ng ulan. Talagang oh, may kasama pang hangin. Tago lang tayo sa manta muna.
A few hours later.
Tomorrow.
Yan mga katropa, isang mapagpalang umaga na naman. Talagang hindi tayo pinagbigyan ng tila ng ulan. Hanggang ngayon naulan-ulan pa rin. Yan, ilagay na lang natin sa lagayan ng cellphone yung ating ano para makapag-video tayo. Talagang matindi ang ulan, halos magdamag oh. Ngayon aambon-ambon pa.
Meanwhile.
Yan mga katropa, nagtila-tila na rin ang ulan sa wakas. Yan, nakapagbukas na ulit tayo ng camera bago lang ulit tumila ang ulan. Talagang matindi ang ulan kanina. Yan, tali na naman mga katropa. Pero makakaipon tayo sa pahila. Sa pahila kumain ng isda ngayon. Sa pahila na dawi ang isda mga katropa.
Oh, yellowfin. Yan mga katropa, yellowfin ang nadali natin sa pahila. Yan yung pain natin, no, crystalic. Kaya ulit. Yan, gawi na naman. Nakakapautay-utay tayo. Malaki-laki.
Uy, yellowfin pa rin. Mga katropa, nakakadalawang yellowfin na tayo. Arya ulit tayo, arya. Yun, dali na naman. Napapatyaga-tyaga. Yan, mga katropa, gulyasito naman ang nadali. Ay, tiyaga-tiyaga lamang para makaipon ng isda. Kaya ulit tayo.
Nakakautay-utay talaga tayo. Nakakaipon-ipon tayo ng isda. Yan, ari-ari tayo. Yan, tali na naman mga katropa. Pero Makakaipon tayo sa pahila. Sa pahila kumain ng isda ngayon. Sa pahila na dawi ang isda mga katropa. Yun, yari na naman. Yellowfin pa rin mga katropa. Uy, nakakarami-rami na tayo. Nakakarami-rami na tayo. Talagang tiyagaan lang ang labanan. Yan, ari ulit tayo. Hahapitin na natin ito, tiyo. Nandiyan na ang malakas na ulan. Padating na naman ang ulan. Tanggal pa. Nakakatanggal pa. Ayun, dali.
Yan mga katropa, yan yung huli natin ngayon sa paglaot natin ito. Yan, may huli tayong pusit kagabi kaso hindi na tayo nakapag-video ng paninigpaw dahil maulan magdamag. Ayun yung huli natin sa pahila na gulyasan, no. Marami-rami rin tayo, hindi na lang natin lahat nabibidyohan ng pagpadawi at pasumpong-sumpong ang ulan. Minsan natila, minsan nalakas. Ayan mga katropa, thank you Lord at pinagbigyan pa rin tayo kahit medyo malakas ang ulan. Talagang nakahuli pa rin tayo. Nakakuha sa tiyaga-tiyaga. Yan mga katropa, mag-uutay-utay na tayo pa uwi dahil tanghali na oh. Oh, mag-aalas 11 na mga katropa. Yan, marami pa sana tayong yelo kaso magutom na. Kaya mag-uutay-utay na tayo pa uwi. Kaya may parating na rin na subaskong malaki. Yan, napakalaki ng dilim sa laot mga katropa oh. Makarating pa dito yan, abutin pa tayo. Ayan mga katropa, tatakpan na natin na tayo mag-utay-utay na pauwi.
A few moments later.
Yan mga katropa, malapit na naman tayo dyan sa Wawa. Medyo nagkakagulong na ang alon, gawa nung habagat kagabi. Medyo may pisa-pisa na ang alon ngayon dyan sa Wawa. Pero kaya pa naman pasukan. Yan mga katropa, may laki ang dilim sa laot ngayon. Pasok ulit tayo dyan sa ilog. Pisa na talaga ang alon ngayon. Talagang mabilis lumaki ang alon dito sa aming daanan. Tatimingan lang natin pagpasok. Isang gabi pa lang may subasko, malalaki na kagad ang alon. Yan, doon pa yung bukana, oh, lumayo na yung bukana. Buti na lang malalim. Uy, talagang may gulong ng alon. Yan mga katropa, oh, galing laot ang gulong ng alon. Gawa ng subasko kagabi, magdamag ang ulan sa laot. Abot na dito ang gulong ng alon sa baybay. Buti na lang malalim ang wawa. Oh, napisa-pisa na rin talaga ang alon. Patimingan natin ng ayos para hindi tayo abutin ng alon. Ayan mga katropa, may mga bukol.
Okay, huwag kang tatagilid. Haba ng pasok eh. Yan, buti na lang nakapasok tayo ng maayos. Lakas ng agos mga katropa oh. Lakas ng agos, kating na pala. Buti na lang nakalusot tayo ng ayos. Yan mga katropa, abang-abang na lang sa punduhan.
Meanwhile.
Magapahapon pa sana ako eh.
Naggupit na naman ang buhok, oh.
Magapahapon pa sana ako eh. May sabasto na naman. Huwag ka tumalikot, baka tumaob ang ating ano. Ito. Ano sana ng ano, hilupin.
Salmon.
Malalaki na sana ang hilupin. Grabe lang ang ulan. Ito. Sariwan-sariwa yan. Kanina lang ito eh. Pahila.
7:15.
Sariwan sariwa.
7:15.
Lapan na doy. Islapan.
Palubog na.
Hindi mo kailulutong isa oh. Kain to cake, ipakuha mo na yun. Sayang. Tiyo, kunin nyo na. Sayang.
Din yan.
Alin?
Yun o.
Hindi ah. Nasa gilid na ako nakatungtong. Laki ng hilupin oh.
Bo, lalaki.
Babae.
Maraming huling malalaking isda.
May dorado pa doy oh.
Abo, dorado. Akin tong maliit na dorado.
Ano yun?
Aanhin mo naman.
Ulamin ko.
<laughs>
Hindi naman yan malalabugan.
Maliit yan, hindi yan malalabog.
Maliit.
Ah. Ito ko sa
Huwag
Aanhin mo yan.
tulak yun.
ka malikot oh.
Natulak ko yung laruan.
Huwag, baka tumaob, mahirap magpulot.
Ah.
Ilalagay itong yelo pa ko, sayang. Okay, ayos na ma. Ilahin nyo na. Yung pusit na lang nandito.
Basa ka na, anak. Nakakita na itlog.
Ay, mukhang ano, buhatin niya kabila. Ha?
<laughs>
Baka tumaab yan, Dudoy.
Kabila.
Dami pa pala yun.
Kabila rin.
Anuhin mo, tihilahin ko ito. Ano? Ito, dali dun.
Oh, apa ko ramen na pusit. Taas mo. Pakitaas mo.
Taas, ayos na yan. Hilahin mo lang.
Hilahin mo na, buhatin na yan dun.
Oh. Eh, lakad na.
Ano ito, gilid ang bangka.